Pangalawang tenyente ang posisyon ni Hiroo Onoda noong ikalawang digmaang pangsandaigdigan. Siya ay nasa posisyong iyan noong nagtapos din ang digmaan. Subalit dahil siya ay nasa kagubatan sa isla ng Lubang sa Occidental Mindoro, hindi niya nalaman ang mga sumunod na mga pangyayari kaugnay sa digmaan maging ang pagtatapos nito. Bahaging kanluran ng Occidental Mindoro ang kinaroroonan ng islang ito na sakop ng probinsyang kalapit ng Palawan. Masukal na kagubatan ang interior ng isla ng Lubang at may sukat ang islang ito ng 113 kilometro kuadrado bagaman ang bahagi nito sa baybaying dagat ay may mga pook ng mga taong mangingisda at mga katutubo. Matapat sa tradisyong Hapon ang sundalong si Hiroo at ang paniwala niya ay Diyos ang emperador ng kanilang bansa. Kaya ang kanyang misyon sa digmaan ay isang banal na tungkulin sa kanya. Maliit at payat na lalaki ito, subalit malakas at makisig ang tindig niya bilang isang samurai. Tapos na ang digmaan noon at siya'y nabuhay sa kagubatan na nagtatago at malimit ay sumasalakay sa mga pook. Marami siyang natakot sa mga nakatira sa mga pook na malapit sa gubat. Matagal siyang nakumbinse na nagtapos na ang digmaan. Naatasan si Onoda na opisyal na espiya ng komando na Futamata o Futamata Bunko. Naipadala siya sa Lubang noong ika-26 ng Disyembre, 1944. Napaghabilinan siyang gawin niya ang lahat para mahadlangan at pahintuin ang pananalakay ng kampo ng alyansa na pinamunuan ng mga Amerikano sa isla, kabilang sa kanyang tungkulin ang pagwasak sa paliparan at sa pier. Nautusan siyang kahit anuman ang mangyari ay siya ay hindi dapat susuko at kailanman ay hindi siya maaring magsagawa ng harakiri. Noong dumating siya sa Lubang, nakipagtagpo siya sa grupo ng mga sundalong Hapon na naunang naipadala. Nakakataas noon sa kanya ang mga opisyal na Hapon at pinigilan siyang nagsagawa ng kanyang mga naihabiling isasagawa. Ito ang naging dahilan na napadali sa mga puwersang Amerikano at Pilipino ang kanilang pagbabalik sa isla noong dumaong sila noong ika-28 ng Pebrero, 1945.
Hindi nagtagal pagkatapos ng pagdaong ng mga puwersang alyansa ay sumuko o namatay na lahat ng puwersang Hapon maliban kay Onoda at tatlo niyang mga kasama. Sa tiyempong iyon, naitaas na ang ranggo ni Onoda sa pagiging tenyente at inatasan niya ang kanyang mga kasama na magtungo sila sa masukal na gubat sa kabundukan. Kasama niya sina Pribado Yuichi Akatsu, Corporal Shoichi Shimada, at Pribado Primera Klase Kinshichi Kozuka at nagpatuloy sila sa kanilang pagtatago doon. Hindi sila humintong nanalakay at nakipaglaban sa mga pulisya sa pook. Tiniktikan nila ang mga pasilidad militar na naroon at malimit silang nakikipaglaban sa mga nakatira sa mga pook sa tagiliran ng bundok. Noong Oktubre ng 1945, may natagpuan silang papel na nagpapahayag na sumuko na ang Hapon. Isa sa kanila ang nakapatay noon ng isang baka at mayroon silang natuklasang papel na naiwan ng mga taong nakatira sa pook na iyon. Nakasulat doon ang nagtapos na ang digmaan noong ika-15 ng Agosto, bumaba na kayo mula sa bundok. Subalit hindi nila pinaniwalaan ang pahayag at hindi nila inintindi ito. Sa kanilang isip sa mga panahong iyon, isa lamang iyon na propaganda ng alyansa at nagduda sila tungkol sa pagtatapos ng digmaan dahil kung totoo ito ay sana hindi na sila pinapaputukan. Sa mga huling bahagi ng taong iyon, marami ang mga inihulog ng mga eroplano na papel na naghahayag sa bilin na galing kay General Tomoyuki Yamashita ng ika-14 na Army. Kina Onoda, na sa mga panahong iyon ay 6 na buwan nang nagtatago, iyong papel lamang na iyon ang ebidensya na hawak nila na nagsasabi na nagtapos na ang digmaan. Subalit sa kanilang malalim na pag-iisip, itinakda nilang hindi totoo ang pahayag. Isa sa kanilang 4 na sundalo, si Yuichi Akatsu, ang lumabas na humiwalay sa kanyang mga kasama noong Setyembre ng 1949. Sumuko siya sa puwersang Pilipino noong Marso ng 1950, noong naihiwalay siya sa kanyang mga kasama ng 6 na buwan. Natakot ang kanyang mga kasama noong siya'y sumuko. Lalo lamang sila noon na naging mapagduda.
Noong 1952, may naghulog na eroplano ng mga sulat at mga larawan mula sa kanilang mga pamilya. Kabilang na ang sulat na galing kay Yuichi Akatsu na nagpapatunay na tapos na ang digmaan at nagsasabi sa kanilang sumuka na sila. Subalit nagmatigas silang hindi nagpaniwala at tumanggi silang nakinig. Nagpatuloy silang nag-akala na ang nasabing pahayag ay isang bitag. Noong Hunyo 1953, nabaril ang binti ni Shimada sa isang pakikipaglaban nilang naganap laban sa mga mangingisdang nakatira sa pook. Inalagaan siya ni Onoda hanggang sa gumaling siya. Noong ika-7 ng Mayo sa sumunod na taon, 1954, nabaril na naman si Shimada. Binaril siya ng pangkat na nagpunta doon para hanapin sila. Binaril naman ng mga pulisya si Kozuka noong ika-19 ng Oktubre at ito ang ikinamatay nito. Nangyari ang barilan noon dahil sa pagsunog na ginawa ng mga Hapon sa mga aning palay ng mga magsasaka na nakatira sa malapit sa kabundukan. Mula noon, nag-iisa na lang si Onoda. Hindi inintindi ni Onoda ang mga pagtatangka ng mga otoridad na magpalabas sa kanya mula sa kasukalan. Hindi niya pinagpapapansin ang mga pinadalang mga tao na maghanap sa kanya. Gayon ding hindi niya pinansin ang mga pahayag mula sa mga papel na inihulog ng eroplano para kumbinsihin siya na tapos na ang digmaan. Nanatili siyang nag-akala na pain lamang ito. Noong ika-20 ng Pebrero, 1974, may nakasalubong si Onoda na Hapon. Siya si Norio Suzuki. Si Suzuki ay isang abenturerong Hapon na naglalakbay upang hanapin ang isang Lieutenant Onoda na pinangalanan niya ng Panda at Abominable Snowman. Natagpuan ni Suzuki si Onoda makalipas ng 4 na araw na kanyang paghahanap. Sa unang pagkakataon ng kanilang pagtagpo, nakahanda noon si Onoda na mangbaril kay Suzuki. Maigi na lamang din at handa si Suzuki sa anumang maaring gagawin ni Onoda at naniguro siyang mayroon siyang pangsanggalang kapag maging mapanganib ang kanyang sitwasyon.
Bago pumunta si Suzuki sa Lubang, nanaliksik muna ito tungkol kay Onoda upang mapaghandaan niya ito. Noong dumating ang oras na siya'y nanganib, kaagad siyang nagwika, "Onoda-san, ang emperador at mga tao sa Hapon ay nag-aalala sa iyo." Tinanong ni Suzuki kung bakit ayaw ni Onoda ang lumabas sa pinagtataguan niya at sila'y nangag-usap ng masinsinan. Naging magkaibigan ang dalawa. Subalit tumanggil pa rin si Onoda na sumuko. Sinabi niya na hinihintay niya ang bilin mula sa kanyang superior o opisyal na nakakataas sa kanya. Ang sabi niya, "Isa akong sundalo at habang buhay akong tapat sa aking tungkulin." Bumalik si Suzuki sa Hapon na mayroon siyang dalang litrato nilang dalawa ni Onoda upang pampatotoo sa kanyang ipinahayag na nagkatagpo nga sila. Hinanap ng gobyerno ng Hapon ang opisyal na komander noon ni Onoda, si Major Yoshimi Taniguchi, na matagal na noong sumuko at isa ng negosyanteng ng libro na sibilyan. Noong Marso ng taon ding iyon, naglakbay papuntang Lubang si Taniguchi na kasama si Suzuki upang balikan niya ang opisyal noon na habilin kay Onoda at isasagawa niya ito ng harap-harapan. Ang kanyang pagpunta roon ay pagpapatupad niya sa naipangako noon kay Onoda noong taon ng 1944 na anuman ang mangyari, babalikan kita. Nagsaludo si Onoda sa banderang Hapon at iniabot niya ang kanyang samurai na espada bagaman ang kanyang kasuotan ay gutay-gutay ng unipormeng militar. Pinatawad din siya ng gobyerno ng Pilipinas kahit na maraming mga tao sa Lubang ang tumangging magpatawad sa kanya sa kanyang pananatili doon ng 30 taon. Formal na ibinigay ni Taniguchi kay Onoda ang mga habilin. Una, alinsunod sa habiling imperial, inihinto na ng pang-14 na Area Army lahat ng pakikipaglaban. Pangalawa, alinsunod sa habiling militar mula sa kampo, habilin bilang 2003, ang espesyal na eskwadron ng kwartel ng mga opisyal ay mapapalaya na mula sa lahat ng kanilang mga tungkuling militar.
Ikatlo, lahat ng unit at tao na nasa pamunuan ng espesyal na eskwadron ay kinakailangang ihinto na nila kaagad ang mga pakay na militar at mga operasyon at ipasakamay nila ang kanilang mga sarili sa otoridad ng pinakamalapit na mataas na opisyal. Kung walang matatagpuan, kailangan nilang makipag-usap sa pwersa Amerikano o pwersa Pilipino at sundin ang mga direktiba ng mga ito. Sa naisaganap na iyon, naging narapat ding mapalaya si Onoda mula sa kanyang mga tungkulin kaya siya ay sumuko na. Isinuko niya ang kanyang itak na espada, ang kanyang riple na Arisaka 99, 500 na rondo ng amunisyon at mangilan-ilan na granada. Gayon din ang kanyang sundang na ipinabaon sa kanya ng kanyang nanay noong 1944 upang gamitin niya sa paghaharakiri kung sakaling siya ay mabihag. Ibinigay niya ang kanyang samurai na espada kay Presidente Ferdinand Marcos Sr. na siya noon ang kasalukuyang presidente ng Pilipinas. Ang kanyang pagsusuko ng kanyang samurai ang kanyang pinal na pagtanggap ng pagtatapos na ng digmaan. Noong tinanggap ni Presidente Marcos ito mula sa kanya, ibinalik din niya uli ito na iniabot kay Onoda. Noong siya'y tinanong kung ano ang nangunguna noon sa kanyang kaisipan sa loob ng 3 dekada na namuhay siya sa kagubatan, ang sabi niya, "Walang iba kundi ang tatapusin ko ang aking tungkulin," sabi niya. "Bawat isang sundalong Hapon ay nakahandang mamatay. Subalit bilang isang opisyal na espya, nautusan akong lalaban at hindi mamatay. Naging opisyal ako at tinanggap ko ang habiling iyon. Kung hindi ko maisasaganap, malaking kahihiyan ko iyon. Malakas ang loob kong makipaglaban." Bagaman hindi humingi ng patawad o paumanhin si Onoda sa mga tao sa Lubang sa kanyang pagkakapatay ng 30 na sibilyang Pilipino na karamihan ay mga magsasaka at gayon din sa kanyang pagnakaw noon sa kanila at pagsusunog sa mga ani nila, ginawaran siya ni Presidente Marcos noon ng full pardon o buong pagpapatawad na naipahayag sa telebisyon. Noong bumisita si Onoda noong 1996 Nagkaloob ang kanyang asawa ng 10,000 dolyar Amerikano para sa isang paaralan doon. Naging usap-usapan ang pagbabalik ni Onoda sa Hapon. Nagpalathala ito ng libro tungkol sa kanyang buhay na napamagatan ng Walang Pagsusuko, ang aking 30 taong digmaan. Inalok siya ng gobyernong Hapon ng malaking halaga, subalit tinanggihan niya ito. Noong ipinagpilitan sa kanya ng mga tao ang nakolektang pera para sa kanya, ibinigay niya ito para sa isang templo, ang Yasukuni Shrine. Naasiwa si Onoda sa kanyang natanggap na interes at atensyon mula sa madla at naguluhan siya sa kanyang sinabing pagbabago ng mga pag-uugaling Hapon. Noong Abril ng 1975, sinundan niya ang kanyang kapatid na Tadao na umalis sa Hapon at nagpunta ng Brazil. Doon, nagpatayo siya ng rancho at nag-alaga siya ng mga baka. Nag-asawa siya noong 1976 at naging aktibo ito sa kolonyang Jamaic o Jamic Colony, isang komunidad ng mga Hapon sa Terenos, Mato Grosso do Sul sa Brazil. Pinayagan niya ang pwersang panghimpapawid ng Brazil na gamitin nila ang kanyang lupain para pagsanayan. Noong mayroon siyang nabasa tungkol sa isang kabataang Hapon na pumatay sa kanyang mga magulang noong 1980, bumalik ito sa Hapon noong 1984 at ipinatayo niya ang Onoda Shizenjuku, paaralan na naipangalan sa kanya para sa pag-aaral tungkol sa kalikasan, Onoda Nature School. Naging paaralan ng pagkampo ng mga kabataan ito sa iba-ibang mga lugar sa Hapon. Taon-taon noon na bumalik si Onoda sa Brazil para manirahan doon ng 3 buwan. Noong taong 20 siglo at 4, siya ay nagawaran ng pwersang panghimpapawid ng Brazil ng karangalang Merit Medal of Santos Dumont at noong Pebrero ng 20 siglo at 10, naparangalan siya ng karapatan bilang Cidadão o mamamayan ng mga mamamayang Brasilyano sa Mato Grosso do Sul. Namatay si Onoda noong ika-16 ng Enero, 20 siglo at 14 sa Tokyo sa Hapon.